Salam guys, sa paglilibot ko, di ko namalayan, umakbay na pala ang anak ko sa akin. Kanina pa kasi kami naghihintay sa kanya. Sinabi niya na uuna na kami. Tiningnan ko guys, ang ganda ng sports complex. Pang soccer siya guys. Maganda din naman siguro pag araw kami pumunta dito. May naglalaro na. So ngayon mga siguro 8 o'clock. Sabi ng anak ko, sa kabila daw siya dumaan. Kita na niya ang kabila. Kaya sabi namin, pupunta tayo doon. Pumunta na kami guys. Sabi ng anak ko, kulang din daw ang mga tao doon sa kabila. Tulad dito, marami. So umikot na kami guys. Inikot namin ang MOA. So yan, sa kabilang banda naman guys, nakita niyo, ang ganda din, di ba? Saan ibaling mo ang mata mo, ang ganda pa rin. Kahaba-haba ng parke guys. Kung gusto niyo pumunta dito, pati mga pamilya niyo, sakto talaga sa inyo guys. Sa bandang yan, di pa kami nakakain. Kasi gusto namin ilibot ang MOA Sky. Baga dyan, pabilog na yan siya guys. Lahat nakikita namin, binibidyohan namin. Sulit naman. Alam nyo na kung vlogger tayo, di ba? So ayan, kung sino pa hindi nakapunta dito, kita nyo na sa video ko. Ayan, may music pa naririnig dyan. Abangan nyo guys ang next episode.